Isang mainit na pagbati sa lahat ng mga magsasakang nasasakupan ng NIA UPRIIS Division 5. Amin pong ipinababatid na ang ating panimulang programa sa pangalawang sakahang panag-araw o Second Dry Crop 2025 ay magsisimula sa April 1, 2025. Sa unang linggo, ang madadaluyan ng tubig ay ang nasasakupan ng Zone 1 at sa ikalawang linggo naman ang mga nasasakupan ng Zone 2. Magtatapos ang pagpapadaloy sa July 31, 2025 na nakalakip sa kalendaryo ng pagpapatubig o pagsasaka. Amin rin pong ipinapaalala sa inyo ang madaliang paggawa ng pangunahing aripit o MFD at mga pantulong sa aripit o SFD sa sakop ng bawat pangkat bukasan o turnout at ang regular na pagmimintina ng mga pasilidades at estruktura ng ating patubigan upang maging maayos at mabilis ang agos ng tubig patungo sa mga dulong lugar ng ating patubigan. At dahil tag-araw po ngayon, kayo po ay aming pinapayuhan na maging masinop sa paggamit ng tubig irigasyon. Isaayos, linisin at maglagay po tayo ng harang sa ating kanal patuyuan o farm drain and drainage ways upang ito ay magamit sa bandang ibaba at maiwasang ito ay masayang. Kung mayroon pong katanungan hinggil sa programang Pangalawang Sakahan sa Panag-araw 2025, ay maaari po kayong tumawag sa tanggapan ng Division 5 sa 044-803-7725 o magtanong sa mga tauhan ng nasabing opisina upang sumagot sa inyong mga katanungan. Maraming salamat po!